Mali na naman ang Russia. Matapos ang isa sa pinaka-agresibong pambobomba sa digmaan, kumbinsido ang mga puwersa ng Russia na nawasak nila ang lahat ng Bradley fighting vehicles ng Ukraine. Nagkamali sila ng malaki at ngayon ay nagbabayad sila ng mahal para sa pagkakamaling iyon. Nangyari ang insidente sa Sumy Oblast ng Ukraine, malapit sa pinagtatalunang baryo ng Andriivka, na matagal nang naging lugar ng matinding labanan. Nasa tabi lang ito ng hangganan na naghihiwalay sa Ukraine at Russia at nagpalitan ng labanan ang dalawang panig para makuha ang kontrol sa lugar. Noong nakaraang taon, kontrolado ng Ukraine hindi lang ang Andriivka, kundi pati na rin ang mga kalapit na baryo. Halos walang kontrol ang Russia sa Sumy Oblast. Kaya nagkaroon ng pagkakataon ang Ukraine na magsagawa ng mga pag-atake sa hangganan papasok sa Kursk Oblast ng Russia. Sinakop o ginulo nila ang dos-dose ng mga bayan at pamayanan sa hangganan habang ginagawa ito. Sa kasagsagan ng opensiba, kontrolado ng Ukraine ang daan-daang milya kwadrado ng teritoryo ng Russia. Pinatunayan nito na kaya rin nilang kopyahin ang estratehiya ng Russia at sapilitang agawin ang lupa mula sa kanilang kalaban. Habang binibigyan si Pangulong Vladimir Putin ng Russia ng isang matinding tikim ng sarili niyang gamot sa proseso. Sa huli, hindi na kinaya ang opensiba. Naglipat ang Russia ng mga puwersa upang itaboy pabalik ang mga Ukrainian at mabawi ang nawalang teritoryo. Nang mga unang buwan ng 2025, nawala sa Ukraine ang huling bahagi ng Kursk region na hawak nila. Pagkatapos, naglunsad ng kontra-atake ang mga Ruso na may mga unit na tumawid sa hangganan papasok sa Sumy. Pero may twist. Halos walang mga sasakyang pandigma ang mga sundalong iyon para suportahan sila. Naglalakad lang sila o gumagamit ng bisikleta o quad bike. Simple lang ang dahilan nito. Dumanas ang Russia ng matinding pagkawala ng mga kagamitan sa buong panahon ng digmaan hanggang ngayon. Iba-iba ang mga pagtataya. Pero ayon kay Oryx, mahigit 3,700 tangke at 7,500 armored vehicles na ang nakumpirmang nasira, bukod pa sa daan-daang missile launcher at libo-libong sasakyang pangtransportasyon. At iyon ay mga pagkawala pa lang na nahuli sa kamera. Ang mga numerong iyon ay batay sa pampublikong impormasyon na may totoong larawan o video bilang ebidensya para kumpirmahin ang bawat pagkawala sa listahan. Medyo naiiba ang mga numero ng Ukraine na nauunawaan naman dahil ayon sa sandatahang lakas ng bansa, nakapagpatumba sila ng mahigit 10,000 tangke ng Russia, higit 20,000 armored fighting vehicles, mahigit 22,000 artillery systems, daan-daang eroplano at helicopter ng Russia, at higit 23,000 unmanned aerial vehicles o drones.
Dagdag pa ang mahigit 3,000 cruise missiles. Malamang na ang totoong mga numero ay nasa pagitan ng dalawang sukdulang iyon. Kahit anong anggulo mo tingnan, malinaw na maraming tangke at armored vehicles ang nawala sa Russia. Pinapunan nila ang kanilang imbentaryo sa pamamagitan ng pagtatriple ng produksyon ng kanilang T-90M na mga tangke at paglalabas ng mga dekada ng luma na mga tangke at sasakyang pandigma mula pa noong panahon ng Soviet mula sa matagalang imbakan. Inaayos at kinukumpuni ang mga tangke at sasakyang pandigma na magagamit pa sa labanan at muli itong ipinapadala sa larangan ng digmaan. Gayunpaman, hindi nito kayang patuloy na mawalan ng mga kagamitan sa ganitong bilis. Ang mga tangke ay maaaring nagkakahalaga ng milyong dolyar bawat isa, habang ang mga armored vehicle ng Russia tulad ng Tiger o BMP-2 ay nagkakahalaga ng daan-daang libong dolyar kada unit. Sa tuwing may nasisira ang Ukraine, malaking pagkalugi ito sa pananalapi para sa mga Ruso. At sa ngayon, dahil nasa alanganin ang ekonomiya ng bansa, dagdag pa ang patuloy na banta ng mga parusa at taripa mula sa United States, hindi talaga kayang tustusan ng Kremlin ang ganitong uri ng pagkalugi. Inihayag ni Putin ang pagbawas ng gastos sa militar para sa 2026 bilang hakbang upang tulungan ang Russia na maiwasan ang matinding resesyon. Kinailangan ng Russia na baguhin ang kanilang mga taktikang militar upang maiwasan ang panganib na maging halos walang silbi ang kanilang hukbo. Itinuro ito ng United States military correspondent at blogger na si David Axe sa isang kamakailang post sa kanyang Trench Art blog. Sinipi ni Axe ang online open source intelligence analyst na si Moklason na nagpost sa X. "Hindi ako sigurado kung may nakapansin nito, pero sa ngayon, malinaw na nawalan na ng isang mine-resistant ambush protected ang Russia sa Sumy Oblast. Lahat ay ginagawa alinman sa paglalakad, pagbibisikleta, o gamit ang quad." Ipinunto pa niya na ang nag-iisang pagkawala ng isang mine-resistant, ambush-protected na armored truck ay nagpapakita kung gaano talaga kalala ang kakulangan ng Russia sa mga sasakyang pandigma. Sa loob ng 40 buwan ng matinding labanan, ang Russia ay nawalan ng humigit kumulang 13,000 tangke, infantry fighting vehicles, armored personnel carriers, at MRAPs. Ganyan kadami ang mga sasakyang pandigma na pinapatakbo ng Russia bago ang malawak na pananakop noong Pebrero 2022. Ang mga Ruso ay gumagawa ng ilang libong bagong armored vehicles bawat taon at nakarecover na rin mula sa matagal na pagkakaimbak. Maraming lumang sasakyan mula sa Cold War na hindi lang kalawangin, pero kahit kulang pa rin ang mga ito. Hindi basta-basta lang na ang mga sibilyang sasakyan, kotse, truck, Bus, golf cart, motorsiklo at electric scooter ay bumubuo na ngayon ng 90% ng mga sasakyang nawawala ng mga Ruso bawat buwan. Ang hukbong Ruso ay nanganganib na maging isang hukbong walang mga sasakyan. Gayunpaman, kahit na kakaunti na lang ang mga tangke at sasakyang pandigma ng Russia ngayon, marami pa rin silang tao. Sa katunayan, ang bilang ng hukbo na nasa humigit kumulang 13 milyong aktibong sundalo ay nanatiling halos pareho sa buong takbo ng digmaan hanggang ngayon. Malaki ang naging epekto ng masigasig na pangangalap ng Kremlin at iba pang hindi kanais-nais na paraan para mahikayat ang mga tao na sumali sa labanan. Sikat sila sa pag-aalok ng malalaking insentibong salapi para sa mga malulusog na kalalakihang handa ng magpalista at maglingkod sa harapan. Umaabot ng hanggang $40,000 sa ilang lungsod at rehiyon. Sinimulan din ni Putin noong Abril ang pinakamalaking pagtawag ng militar ng Russia sa mga nakaraang taon, kung saan 160,000 kabataang lalaki na may edad 18 hanggang 30 ang inutusan na sumali sa espesyal na operasyong militar. Bukod pa dyan, pinalalakas din ang puwersa ng Russia dahil inaasahan ang pagdating ng hanggang 3,000 at libong sundalo mula sa North Korea. Dagdag pa rito, agresibong tinatakot, pinipilit at maging kinikikilan ng bansa ang mga migrante mula sa mga bansang Central Asia tulad ng Tajikistan, Turkmenistan at Uzbekistan upang sumali sa kanilang laban. Lumikha sila ng espesyal na unit ng mga migrante para ipadala sa pinakapanganib na parte ng harapan. Bahagi ito ng pangmatagalang plano ni Putin para matiyak na ang Russia ang may pangalawang pinakamalaking hukbo sa mundo kasunod ng China, na may layuning magkaroon ng 15 milyong aktibong miyembro. Sa ngayon gumagana ang planong iyon. Kahit na kamakailan ay naabot ng Russia ang madilim na bilang na mahigit 1 milyong casualty, na may higit sa 250,000 sundalo ang napatay at mahigit 750,000 ang nasugatan. Patuloy pa rin kumukuha ang bansa ng mga bagong recruit para palitan ang mga nauna sa kanila. Ayon sa mga ulat, nakakakuha ang Russia ng humigit kumulang 3,000 at libong bagong tropa bawat buwan. Sapat ito para mapalitan ang tinatayang 3,000 at libong sundalo nila na napapatay o nasusugatan sa Ukraine kada buwan. At dito tayo bumabalik sa Sumy, na nagpapaliwanag kung bakit ang mga tropang Ruso sa rehiyon ay literal na nagmamartsa sa lupain ng Ukraine, imbes na sumakay ng mas komportable at ligtas sa mga armored na sasakyan. Dahil itinuturing ng Kremlin ang mga tropa nito na parang pambala sa kanyon, mga disposable na pawn na pwedeng itapon lang sa linya ng putukan at palitan lang pagkalipas ng ilang araw kung sila'y mamatay o magtamo ng malubhang sugat. Alam nito na mas madali at mas mura ang palitan ang mga tao kaysa palitan ang mamahaling mga tangke at mga armored na sasakyan. Kaya binago ng mga komandante ng Rusya ang kanilang mga doktrina para magamit ang maraming simpleng sasakyang parang pangsibilyan.
at ang malaking kalamangan nila sa bilang ng tao laban sa kanilang mga kalaban. Ngunit ang estratehiyang ito ay may dalawang malinaw na kahinaan. Una, kung walang suportang sasakyan, mas mabagal ang pag-abante ng mga puwersang Ruso kumpara sa dati. Dahil dito, gaya ng sinabi ng Ukrainian-American na war correspondent na si David Kirichenko, nagiging mas mahirap talagang makamit ang kahit anong uri ng tagumpay. Ituturing mo itong isang dakilang tagumpay. Pangalawang disbentahe ay kung ang mga grupong iyon ng sundalong Ruso na nakasakay sa mga motorsiklo at quad bike ay makasalubong ng mga tangke o armored vehicles ng Ukraine. Hindi sila magiging epektibo. Mapipilitan silang tumakas o mapasabog sa loob lamang ng ilang segundo. Dapat bawasan ng Russia ang panganib, ngunit maaari muna nilang hanapin at sirain ang mga sasakyan ng Ukraine bago pumasok ang kanilang mga sundalo sa isang lugar. Para magawa ito, umaasa ito pangunahing sa kanilang mga puwersa sa himpapawid. Ang Russia ay nawalan ng halos isa tatlong ng kanilang fleet ng pambobomba na nasira o nawasak sa Operation Spiderweb Strike noong Hunyo 1, kahit napabagsak ng Ukraine ang ilang jet at sasakyang panghimpapawid ng Russia sa tulong ng mga drone, missile at sistema ng depensa sa himpapawid, nananatili pa rin itong may medyo malakas na puwersang panghimpapawid. Ipinagmamalaki nito na may halos 10 beses na mas maraming eroplanong pandigma kaysa Ukraine at may malaking arsenal ng glide bombs na ginagamit nila para suportahan ang mga tropang panlupa sa labanan. Sa ngayon, ang mga eroplano ng Russia ay lumilipad sa himpapawid malapit sa mga linya ng labanan. Nagbabagsak ng hanggang 100 CAB o UMPK glide bombs araw-araw. Layunin nilang sirain hindi lamang ang sasakyan at depensang panghimpapawid ng Ukraine sa lugar, kundi hadlangan ding magdala ang Ukraine ng tangke at armadong unit doon dahil sa banta ng pagbomba at pagwasak. Sa matagal na panahon, napaka-epektibo ng estratehiyang ito at halos walang magawa ang Ukraine para labanan ito. Sa katunayan, sa isang post sa Telegram noong Marso 23, 2024, isinulat ng Ukrainian Deep State account, sa kabila ng ilang pag-stabilize ng harapan sa simula ng buwan, ang kalaban ay nagsasagawa ng maraming counter-attack at banzai attack sa nakalipas na 10 araw. Bago iyon, saganang binomba ng fighter attack bomber at CABS ang mga posisyon ng puwersa ng depensa. Ang huli ay naging milagrosong sandata para sa CATSAP na nagdadala ng resulta at halos walang panlaban. Malinaw ang estratehiya ng mga Ruso. Bombahin muna, saka umatake. Naging daan ng daan ito para masakop nila ang mga bayan at makakuha ng malaking teritoryo sa maikling panahon. Pagkatapos, natutunan ng Ukraine kung paano ito kontrahin gamit ang mga radio jammer. Kaya naman, nahirapan ang mga bomba na tamaan ang kanilang target.
Kaya karamihan ay lumilihis ng landas at bumabagsak sa mga bakanteng bukirin. Ibinunyag ito sa Fighter Bomber Telegram channel kung saan sumulat ang isang Russian na piloto na lumilipad pa rin ang mga bomba. Natamaan ang mga planadong target, pero may problema. Hindi sila tumatama. Lahat ng satellite-guided correction system ay opisyal nang wala na sa usapan. Parehong bihasa na ang mga Russian at Ukrainian na espesyalista sa electronic warfare sa paggamit ng portable at mobile na electronic warfare station na ngayon ay nagkalat na sa harapan ng magkabilang panig. Kaya't nawawalan ng silbi ang satellite-guided correction para sa lahat ng mga bala, hindi lang para sa UMPK. Binanggit pa ng piloto na ngayon ay umaabot na sa 8 hanggang 16 na bomba ang kailangan para lang magkaroon ng tsansang tamaan ang kanilang target. Gayunpaman, kahit na naging mas hindi epektibo ang mga pambobomba dahil sa mga jammer ng Ukraine, ipinagpapatuloy pa rin ng Russia ang taktikang ito. Maaaring wala ng ibang estratehiya ito o nais lamang magmukhang di napapahiya at nagpapakitang mas malaki ang pinsalang nagagawa kaysa sa aktwal. Sa kabila ng anuman, patuloy pa rin ang pagbabagsak ng mga bomba at kamakailan ay naglunsad ng mas pinaigting na kampanya sa isang bahagi ng Sumy Front, malapit sa mga bayan tulad ng Andrivka, Oleksivka at Kindrativka, kung saan nahihirapan ang nabanggit na mga brigada ng Rusya na makaligtas. Ito ay iniulat muli ni Moklasin sa X, ika-30 at ika-22. Ang MRR at ika-40 Marines malapit sa Kindrativka ay nahihirapan at maaaring mapalibutan na. Ang ika-177 at ika-155 na Marines malapit sa Oleksivka ay nahirapan ding mapanatili ang kanilang mga posisyon, ngunit mas maayos ang kalagayan nila. Nagpapabagsak ang Russia ng napakaraming FABs doon. Maraming bomba ang bumagsak sa isang liblib na linya ng mga puno at nagbahagi si Moklasen ng mga larawan at video footage ng lugar na nagpapakita ng pagbagsak ng ilan sa mga ito at mga ulap ng usok na tumataas mula sa mga puno at mga nakapaligid na bukirin. Posibleng ang ika-79 at ika-95 Air Assault Brigades o ang ika-225 Assault Regiment ng Ukranya ay nagposisyon ng mga tropa o sistema ng artilyerya sa lugar. Maaaring naniwala rin ang mga Ruso na may nakaimbak na mga Bradley infantry vehicles ang Ukranya sa lokasyong iyon. At talagang determinado silang pasabugin ang kahit anong maaaring nakatago sa pagitan ng mga puno. Hindi pa isiniwalat kung ilan, kung meron man, sa mga target ng Ukranya ang tinamaan ng mga bomba. Pero tiyak na hindi inasahan ng mga Ruso ang sumunod na nangyari matapos magbagsak ng napakaraming bomba sa napakaliit na lugar.
Marahil inakala nila na naubos na ng Ukraine ang mga supply ng Bradley na sasakyan at maaari na nilang ipadala ang mga tropa para sakupin ang mas maraming teritoryo. Sa huli, umatras pa nga ang mga Ruso mula sa lugar nang dumating ang mga brigada ng Ukranya at inikutan sila. Gumagamit ang mga Ukranyano ng ilan sa mga nangungunang sasakyang pandigma ng kanluran, katulad ng Marder ng Alemanya at mga Stryker at Bradley ng Estados Unidos. Samantala, ang mga Ruso ay walang mga sasakyan. Ang kailangan lang gawin ng Ukraine ay maghintay na matapos ang pambobomba ng Russia bago sumugod at atakihin ang mga rehimentong Ruso mula sa magkabilang panig malapit sa nayon ng Kindrativka. Sa huli, halos nakatakas ang mga Ruso mula sa lugar. Tumakas pahilagang silangan pabalik sa hangganan at sa medyo ligtas na teritoryo ng Russia. Pero kahit hindi napatumba ng Ukraine ang mga sundalong Ruso, isa pa rin itong malaking panalo. Napaatras nito ang Russia. Nabawasan ang kontrol nila sa rehiyon ng Sumy. Napalaya muli ang mga lugar sa paligid ng Kindrativka at Andrivka. At naibalik sa simula ang opensiba ng Kremlin Sumy. Magsisimula na naman ulit. Huwag din nating kalimutan na nagsayang ang mga Ruso ng napakaraming bomba sa prosesong ito, na nauwi rin sa wala, at hindi ito isang hiwalay na insidente. Mula nang matutunan ng Ukraine ang pinakamabisang paraan para kontrahin ang pambobomba ng Rusya, napakaraming bomba ang nasayang. At mas naging madali para sa mga puwersa ng Ukraine na panatilihing ligtas ang kanilang mga sasakyan at magsagawa ng ganitong uri ng estratehikong napapanahong kontra-atake sa Sumy at iba pang mga lugar sa mga linya ng labanan. Sa ganitong lugar, nakahawak ng bentahe ang Rusya sa maraming bahagi ng digmaan. Mayroong mga tangke, armored na sasakyan, maraming tropa, sistema ng artilyerya, at makapangyarihang puwersa ng himpapawid. Ngunit batay sa kwento, nagbabago na ang ihip ng hangin. Habang lalong umaasa ang Russia sa dami ng tao, pinipiling magpadala ng mga tropa sa Ukraine na naglalakad o gamit lang ang mga simpleng sasakyang sibilyan. Biglang nagkaroon ng hindi inaasahang kalamangan ang Ukraine. Bagamat nakaranas din ng mga pagkalugi at pinsala sa ilang tangke at armored vehicles, ang puwersa ng Ukraine, hindi sila naging kasing aksaya o kasing pabigla ng mga Ruso. Mas maingat at masinop nilang ginamit ang kanilang mga sasakyan. Dagdag pa rito, maraming kaalyado ang Ukraine sa buong Europa at Hilagang Amerika na handang tumulong. Nagpadala na ang United States ng mahigit 300 Bradley fighting vehicles sa Kiev, pati na rin ng daan-daang Stryker. Samantala, nagpadala na ang United Kingdom ng hindi bababa sa 120 Mastiff na armored vehicles, habang ang Alemanya naman ay nagpadala ng dos dosenang Marder. Napatunayan na ang bisa ng mga Bradley ayon sa national interest.
Ang Bradley na mula pa noong panahon ng Cold War, na ibinigay sa Ukraine ng mas marami kumpara sa mga tangke gaya ng Abrams, ay nagpalakas sa depensa ng Ukraine at nagkaroon ng malalegendaryong reputasyon sa mga mandirigmang Ukrainian. Malamang na ito ay dahil sa kakaibang kombinasyon ng firepower, mobility at proteksyon ng Bradley. Isa itong maraming gamit na sasakyan na angkop para sa mga urban na lugar at masisikip na espasyo. Labanan na kailangan ng Ukraine para ipagtanggol ang mga bayan at lungsod laban sa mga mananakop na Ruso. May kasamang 25 mm Bushmaster chain gun na kayang tumarget sa kalabang infantry at mga sasakyan, dagdag pa ang kakayahang magpakawala ng tow missiles para pabagsakin ang mga tangke. Ipinagmamalaki rin ng Bradley ang pinalakas nitong armor laban sa maliliit na armas at putok ng artilyerya, at ang matibay nitong kakayahang gumalaw sa iba't ibang uri ng lupain para mailipat ito kung saan man kailangan. Ang mga sasakyang ito ang nakakatulong sa Ukraine na magpatrolya sa mga frontline at maghanda ng mga ambush sa mga dadaanan ng mga Ruso. Naghihintay sila, hinayaang lumapit ang mga tropa bago naglunsad ng nakamamatay na atake, biglang nagpabagsak sa mga puwersa ng Kremlin. Ang mga pag-atakeng ito ay maaaring maging lubhang epektibo sa pagtulak pabalik ng mga puwersang Ruso, pagbawi ng teritoryo, at pagpapahirap sa kalaban na sulong. Tulad ng nabanggit sa isang kamakailang ulat mula sa Ukrainian Center for Defense Strategies, ang mga kontra-atake ng Defense Forces sa Sumy Oblast ay nagpapahirap sa pag-usad ng kalaban at nagbabanta sa pagkukubkob ng mga tropang Ruso na kumikilos sa Andriivka. Kung magpapatuloy ito ng Ukraine, makakatulong ito sa pagpapahaba ng digmaan at pagsasayang ng mga yaman ng Kremlin. At mahalaga ang oras ngayon, lalo na matapos ang ultimatum na ipinataw sa Russia ni Pangulong Donald Trump ng Estados Unidos. Inihayag ni Trump na magpapadala ng malaking pakete ng mga sandata sa Kyiv, kabilang ang mga Patriot missiles at batteries, sa isang pagbabago ng desisyon tungkol sa tulong para sa Ukraine. Binigyan din niya ang Russia ng 50 araw para pumayag sa kasunduang pangkapayapaan o harapin ang malalaking taripa na game-changing. Ipapataw ito sa ekonomiya ng Russia at sa mga bansang patuloy na sumusuporta rito at bumibili ng mga yaman nito. Kapag dumating na ang deadline, mahaba ang 50 araw sa panahon ng digmaan. Maaaring magdusa pa rin ang Ukraine ng matitinding pagkalugi, lalo na habang pinapalakas ng Russia ang mga pag-atake gamit ang drone, pambobomba mula sa himpapawid, at mga pagsalakay sa harapang rehiyon. Gayunpaman, habang mas natatagalan ng Ukraine ang Russia, mas magsisimulang mag-alala si Putin. Alam niya na kahit ibuhos niya ang lahat ng meron siya laban sa Ukraine, Wala siyang pag-asang manalo sa digmaang ito sa napakaikling panahon. Umabot na ng mahigit 3 taon bago tuluyang masakop ang Luhansk at magkaroon ng kaunting tagumpay sa ibang mga rehiyon. At dahil patuloy na tumatanggap ang Ukraine ng mahalagang tulong mula sa mga kaalyado sa Europa at Hilagang Amerika, lalo pang napapalapit ang Russia sa pakikipag-usap sa negosasyon. Panoorin ang aming video na nagpapaliwanag kung paano tinalikuran ng isa sa pinakamalapit na kapitbahay ng Russia ang Kremlin para sa mga pinakabagong balita sa sigalot ng Russia at Ukraine. O tuklasin ang mga plano ng NATO na bombahin ang rehiyon ng Kaliningrad ng Russia kung muling magpapabagsak ng isa pang komersyal na eroplano ang Russia. Sa huli, mag-subscribe sa aming Trusted News Channel kung hindi pa nagawa para malaman agad ang pinakamahahalagang balita mula sa mga frontline sa oras na mangyari.